Isang mapagpalang umaga na naman mga ka-farming. Nandito muli tayo sa ating palayan, no? Upang mag-share ng mga video tips kung paano tayo makakatipid sa ating uh, pagsasaka, pagtatanim ng palay, ngunit magkakaroon naman tayo ng ano, mataas na ani. So itong i-share ko na video ngayon sa inyo mga ka-farming ay ito po yung mga base po sa mga experiences na ginawa ko na maliit lang yung ginastos ko sa pagpapalayan, pero masisigurado ko naman na mataas yung ani. So sa video na to mga ka-farming, malalaman nyo po kung ano yung mga tips na ginawa ko para magkaroon ng mataas na ani, ngunit uh, sa mababang ano, uh, halaga lang, tipid na gastos. Alright mga ka-farming, so ito na po yung palayan na dati pinopost ko sa Facebook, yung mga two months ago. So ito na po siya ngayon, no? Medyo hinog na siya, malapit na siyang ma-harvest. So yung i-share ko ngayon mga ka-farming, eh kung ano yung mga ginawa ko, kung bakit ganito yung naging output, outcome niya, no? Ah, kung matitingnan nyo naman mga ka-farming, siguradong sigurado tayo na bawing-bawi tayo at makakasubra pa sa ating nag nagastos na ano na pera sa pagpapag-alaga ng ano ng palayan na ito. So yung unang tips mga ka-farming na i-share ko, yung ginawa ko is number one ay dapat may regular farm visit ka. So ibig sabihin po nun, dapat pagkatapos nating maitanim yung ating palay, ikailangan bibisitahin din natin yung palayan natin araw-araw. Sa case ko, umaga at hapon, ano, binibisita ko yung palayan na ito. Uh, chine-check ko at minomonitor kung ano na yung status ng palayan. So bakit po tayo makakatipid sa ganitong paraan? Unang-una po, kapag araw-araw nating binibisita yung ating palayan, ina-check natin kung ano na yung status niya. Halimbawa, uh, pag pinupuntahan natin, malalaman natin kung marami na bang damo na tumutubo. So kapag marami ng damo yung palay natin, tuwing bibisitahin natin, eh Ang gagawin natin, eh, imbis na magbabayad tayo ng tao na mag, magtatanggal ng damo, i-regular na lang natin na ano, bubunutin yon. So kahit paunti-unti lang, kahit araw-araw magpagpupunta mo dito, bubunutan mo ng damo. So hindi makaka makakapagpadami masyado ng damo. Kasi mga ka-farming, kapag hindi naman natin binunutan ng damo, tinanggalan ng damo yung mga palay natin habang bata pa, ang mangyayari po nito ay katulad po dito sa katabi ko na ano, palayan, oh. So madamo siya, hindi siya nabunutan ng mga damo. So nagiging competition yung damo ng palay. So ang mangyayari, yung palay natin hindi na makakatubo. So pag hindi na siya nakatubo, syempre yung ani natin liliit. So another advantage mga ka-farming sa araw-araw na pagbibisita mo sa palayan ay yung ano, ah, machichik mo rin kung marami yung mga golden kuhol o yung kuhol ay mapaminsala din yung kapag bagong tanim yung palay. So hindi na tayo kailangan bumili pa ng ano, yung chemical na pampatay ng kuhol, yung molluscicide. So kapag bibisitahin natin, kapag mayroon tayong napapansin ng mga kuhol na paunti-unti, pupulutin na lang natin. Kasi pag hindi naman natin pinulot mga ka-farming yung mga kuhol, ikakainin nila yung palay natin. So kagaya po dito sa ating katabi na palayan, ito po yung mangyayari. Oh. Diba? So malaki yung area na nasayang na hindi tinubuan ng palay dahil kinain ng kuhol. So kung ito ay nataniman, marami-raming palay din to na nawala. So yun yung kahalagahan mga ka-farming ng araw-araw na pagbibisita o regular farm visit. So tataas yung ani mo, hindi mapipinsala yung mga palay mo, hindi ka pa makakabili ng mga chemical. Sa pag-weeding naman, hindi mo na kailangan magbayad ng tao para bunutin yung ano. So kasi itong portion na ito mga ka-farming, mataas na portion kasi ito. Dati-rati, yung hindi pa ako yung nag-maintain ito, palaging dinadamo ito. Hindi ganito ka kalaki, kata, kadami yung palay dati. Talagang mara, maano to sa damo yung portion na to kasi mataas, mahirap siyang patubigan. So yung pangalawang tips mga ka-farming, yung tinatawag natin na ano, selective fertilizer application. So yung lupa kasi natin, Iba-iba yung ano niya, yung taba. So yung ginawa ko, uh, selective fertilizer application. So i-check mo yung portion kung saan lang yung ano, ya, kung saan lang banda yung kailangan, nangangailangan talaga ng abono. So paano mo malalaman yon? Uh, makikita mo sa ano, sa tubo ng tanim. So isang buwan pa lang ng ta- palay mo, makikita mo na yung ano, yung performance ng tubo niya. So pag nakita mo yung kung saan banda yung medyo naninilaw, yun yung kailangan mo na lagyan ng abono. Yun yung naninilaw, payat. Pero yung portion na ano, pag nakita mo na mataba yung tanim, marami yung suhi, maberde yung dahon, eh hindi mo na kailangan applyan ng abono yan mga ka-farming kasi may abono na yan. Mataba yung lupa. So magsasalang, magsasayang lang tayo ng abono. So kung maniniwala kayo o sa hindi mga ka-farming, itong buong area na to, yung ginamit ko lang na abono dito ay isang sako lang. Pinaghalong ammonium, ammonium sulfate at saka potassium. So isang beses lang ako nag-abono dito, isang sako lang, kalahat, kalahating ammonium at saka kalahating potassium. So kung titingnan niyo mga ka-farming, oh, di ba? So sa ganitong paraan, selective fertilizer application, maano mo, makakabawas ka sa gastos, lalong-lalo na ngayon sobrang mahal yung abono. Yung complete natin ay nasa mahigit dalawang libo. So ito mga ka-farming, oh, isang sako lang. So napakahalaga selective fertilizer application kasi yung tanim natin, kapag hindi naman niya kailangan ng abono, wag na, wag na tayo mag-aabono. So yun lang, piliin lang natin kung saan banda yung talagang nangangailangan. So yung <clears throat> pangatlong tips ko mga ka-farming ay yung ano, biological control. So biological, pag sinabi nating biological, ay yung mga natural lang na pamamaraan ng pagkontrol ng mga insekto, di ba? So hindi natin makakatipid tayo, hindi tayo makakabili ng mga insecticide, o di kaya makakabili man tayo, eh hindi na ganun karami kasi meron tayong natural o biological control na tumutulong sa atin upang mapuksa yung mga peste. So kagaya ng yung isang biological na in-apply ko, kagaya nung bin, pinost ko na video nung nakaraan, itong ano, Pag-apply ng ihi, oh, as biological control. Ito yung ginamit ko na trap, trap sa mga rice bag. So mapapansin po natin, nandun pa yung mga rice bag, oh, sa loob. So mga patay na siya. So pinalibutan ko ito ng mga bottle na may laman na ihi. So dito, ito na yung parang tumutulong sa akin para puksain yung mga rice bag. So ik- ikalawang biological control na ginagamit yung mga ka-farming, itong ano, pag-aalaga ng itik. Kasi ako meron akong itik din na inaalagaan. Dati-rati nasa tatlumpu mahigit yon. Pero ngayon sampu na lang. Kasi unti-unting nawawala, ninanakaw. Nung nakaraang June, nung nagpista yung sa poblasyon, nawalan ako ng sampung itik. May nakapagbalita sa akin na ipinanghanda raw sa ano, sa pista. So yun po. So bakit po mga napakahalaga mga ka-farming yung itikan, itik natin sa palayan? Unang-una po, malaki yung tulong ng itik pag bagong tanim pa lang yung ano, yung palay natin. Kasi yung mga itik, yung kinakain po nila yung mga kuhol, yung mga maliliit na kuhol. So bago pa man taniman yung palayan natin, sa land preparation pa lang, doon mo na i ano yung itik mo, doon mo na pakainin araw-araw. So sa ganung paraan, yung mga maliliit na mga kuhol, i kinakain nila. Samantala, mga yung sobrang mga malalaki naman ay natitira, yun na yung ano, yun na yung pupulutin mo kapag uh, ano, mayroon pang mga kunting natira yung mga itik. So pagkatapos, eh maliban lang sa nakakatulong sa ating palayan yung pag-aalaga ng itik, eh makakalibre pa tayo ng pangulam, ng itlog. So yung mga itik ko, eh hindi ko po kinakatay kasi parang sila yung kapartner ko sa ano eh, sa palayan. Yung pang-apat na tips ko mga ka-farming ay yung combination mo ng ano, i-combine mo yung traditional farming at saka yung organic farming. So yung pag sinabi nating traditional farming, ito yung mga ito yung pagsasaka na talagang kinagisnan natin, yung paggamit ng mga inorganic chemicals. So yung pag-ano ng mga urea, complete, mga insecticides. So yun po yung traditional farming. Yung organic farming naman mga ka-farming, alam ko naman na hindi yan bago sa inyong pandinig. Yung paggamit ng mga natural na pamamaraan at hindi mga hazardous na uh, pamamaraan ng pagsasaka, kagaya ng pag-ano ng abono, mga foliar fertilizer, mga compost, yung mga natural biological control. So maganda rin uh, kasi sa aking karamihan sa mga magsasaka, pag narinig nila yung organic farming ay negatibo yung ano nila, yung opinion, yung impression, kaya walang nagpro-promote. So pero para sa akin, yung organic farming ay magandang pamamaraan ng pagpapalay. Kulang lang siguro ng ano, uh, impormasyon, no? Masusing pag-i-inform sa mga magsasaka. So pwede mong i-combine mo 'yon para hindi ka, para ka rin makatipid sa gastos. I- magtuturo din ako kung paano gumawa ng mga abono, ng urea, ng complete, para makatipid po tayo mga ka-farming sa ating pagpapalay. So yung panglimang tips ko mga ka-farming, yung ginagawa ko, syempre huwag natin kakalimutan ano, magdadasal. Ako so tuwing nagpupunta ako dito, iniikot ko yung palayan ko. Yun, habang naglalakad-lakad ako, uh, humihingi ako ng blessing sa ating Panginoon na sana bigyan niya ako ng magandang ani. Uh, sana tulungan niya ako na ilayo ang palayan na to sa mga peste, mga insekto, at magkaroon ng maraming ani. So pinaka ano yun, basic po mga ka-farming, huwag mo nating kakalimutan na humingi, mamanalangin sa Panginoon, dahil siya lang yung nakakaalam po sa lahat. Mga ka-farming, yun po yung mga tipid tips po natin na ipinamahagi sa ating mga kapwa magsasaka. So pwede nyo pong anuhin yon, uh, i-apply nyo rin sa inyong ano, sa inyong mga palayan sa susunod na cropping, para at least ano, ma, uh, makatipid po tayo sa ano, sa mga gastusin sa palayan. Kasi alam naman natin na isa sa mga pangunahing suliranin ng mga magsasaka ay yung financial na pangangailangan, paano tutustusan yung pagpapalay. So yung ginagawa ng iba katulad ko, eh, nangungutang na lang sa mga ano, pautangan para may panggastos. So kapag hindi po naka-harvest na marami, hindi pinalad, eh wala pong ano, wala pong mangyayari sa ating mga magsasaka kasi ipambabayad lang sa utang yung maani nila. So kawawa po yung mga farmers natin. So sana po ay may natutunan po kayo dito sa aking video mga ka-farming. Uh, maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Expect po na maraming more videos na mga tipid tips kung paano po tayo makakatipid sa ating mga pagsasaka. So sana po ay ma nakatulong po ako sa inyo kasi yun lang po yung talagang layunin ko, makapagbigay ng mga impormasyon, education sa mga kapwa natin magsasaka kung paano natin sila matutulungan pagdating sa mga pamamaraan ng pagsasaka at sa iba pang aspeto ng agrikultura para makatipid po sa gastos. Thank you very much mga ka-farming. Muli po ako ay nagpapasalamat. Sana po ay pa-like, pa-subscribe po kung ako man po ay nakatulong sa inyo. Maraming salamat po. Good morning and God bless.